Kim Chiu, hindi mapigilan ang panggigigil kay Paulo Avelino at nakurot na naman ito. Sa kanilang after-party pagkatapos ng kanilang mediacon ng seryeng What's Wrong with Secretary Kim, makikitang masayang nagvideoke ang nalilink ngayon na co-stars na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Tila parang mag-asawa na nga ang mga kilos ng dalawa mula sa matatamis na kurot ni Kim Chiu bilang paglambing kay Paulo hanggang sa pag-share nila ng inumin. Hindi mapigilan ang pagkakakilig ng fans nang makita nila ang iba pang mga larawan mula sa nasabing okasyon. Sa mga litrato na kumalat sa social media, masasaksihan ang mga masayang ngiti at magkasamang sandali ng dalawa na nagpapahiwatig ng kanilang mas malalim na samahan sa labas ng kamera.
Oh my God, my audience participation.
May mga pagkakataong nagkakasama ang dalawa sa mga grupo ng kanilang mga kaibigan, patunay na nagkakaroon sila ng mga espesyal na sandali na hindi lang limitado sa kanilang trabaho sa showbiz. Bukod dito, lumabas din ang mga ulat na nagpapatunay na patuloy ang pagiging close nina Kim at Paulo sa labas ng trabaho. Marami ang nagsasabing madalas na magkausap sa text ang dalawa, lalo na bago matulog. Sa tuwing magkasama sila, laging may mga ngiti sa kanilang mga mukha at masayang kwentuhan na nagpapahiwatig ng isang espesyal na koneksyon na tila hindi maikakaila.